Mga kababayan, wala na po yung binabantayang sama ng panahon o yung tinatawag na Intertropical Convergence Zone sa Mindanao. Kaya buong bansa ang makakaranas ng maaliwalas ngunit maalinsangang panahon ngayong Biyernes. Sa ngayon, Easterlies na lang ang umiiral na weather system sa bansa. Ito yung mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko. Itong Easterlies ay nagdadala din ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa gaya sa Metro Manila na nagkaroon ng panandaliang pag-ulan, pagkulog. Asahan pa rin po yan ngayong araw sa Luzon, Visayas at Mindanao. At kung mapapansin nyo sa mga nagdaang araw, bago umulan tuwing hapon ay lalo pang umiinit ang panahon. Bakit nga ba nangyayari ito? Ang dahilan nito ayon sa PAGASA ay dahil sa mataas na moisture content at relative humidity ng hangin. Ganon din ang mataas na maximum temperature tuwing hapon. Kapag nagsasama ito bago umulan, nagkakaroon pa ng lalong pagtaas sa heat index o init factor. Ngayong araw na ito, 33 lugar sa bansa ang nasa ilalim ng mapanganib na level ang damang init. Ibig sabihin, posibleng pumalo sa hanggang 51 degrees Celsius ang init ng panahon na maaaring magsanhi ng heat exhaustion, heat cramps at kahit heat stroke. Inaasahang magiging pinakamainit ngayong araw ang Dagupan City na maaaring abutin sa 47 degrees Celsius ang damang init. Pinaka nararamdaman po ang init ng panahon tuwing tanghali at hapon, kaya ugaliin ang pag-inom ng tubig at iwasan ang paglabas sa mga oras na ito. Kasabay ng mainit na panahon, apat na dam ang bumaba ang level ngayong araw na ito. At paalala muli sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaliing tumutok dito lang sa PTV Info Weather.